Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo ang hindi natin inaasahang mangyari, lalo na sa himpapawid kung saan inaakala nating ligtas tayong lumilipad patungo sa ating destinasyon. Kaya mula sa isang helicopter na napilitang lumapag sa gitna ng trapiko hanggang sa isang mid-air collision na naging sanhi ng trahedya, pag-uusapan natin ang sampung pinaka nakakabaliw na emergency landings na kailanman ay nakuna ng kamera. Kaya kung handa ka na, simulan na natin! Number ten. Landing ng helicopter sa trapiko. Isipin mong naglalakad ka lang sa kalsada, iniisip kung anong ulam nyo sa hapunan, tapos biglang BOOM! Isang dambuhalang U S Army Black Hawk helicopter ang bumaba sa gitna ng abalang lansangan. Parang eksena sa isang Hollywood action movie, di ba? Pero hindi ito pelikula. Nangyari ito mismo sa Bucharest, Romania, habang nag-e-ensayo ang helicopter para sa isang military ceremony. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagsimula itong mawala ng altitude at napilitang lumapag sa Charles de Gaulle Square. De Gaulle Square, sumalpok pa sa dalawang poste ng ilaw. Mabuti na lang at walang nasaktan. Pero siyempre, nagulantang ang lahat ng tao sa paligid. I-imagine mo yung mga nagmamaneho ng kotse. Isang segundo lang, normal ang trapiko. Tapos biglang may bumabagsak na Black Hawk sa harapan nila. May mga video at litrato pang nagkalat online, kitang-kita ang helicopter na bumabagsak. Tinatamaan ng mga streetlights at halos dumikit sa mga sasakyan. Buti na lang, napakabihasa ng piloto kaya kahit mukhang delikado, nagawa niyang ilapag ito ng ligtas. Pero syempre, hindi natapos ang kwento dyan. Agad naglunsad ng joint investigation ang Romania at Amerika para malaman kung paano ito nangyari. Number nine. Paglapag sa highway ng North Carolina. Ano ang gagawin mo kung biglang may bumagsak na eroplano sa highway habang uh, nagmamaneho ka? Gigilid ka ba o magpapanggap kang hindi mo nakita? Pero sa North Carolina, isang bagitong piloto ang napilitang lumapag sa highway noong fourth of July weekend ng twenty twenty-two. Si Vincent Frazier, isang dating Marine veteran, ay lumilipad lang sa kanyang maliit na eroplano nang biglang tumigil ang makina.
at wala siyang ibang opsyon kundi ang maghanap ng matibay na daan para lumapag. At eto pa ang nakakakaba, si Vincent ay may mas mababa pa sa isang daang oras ng flight experience. Pero sa kabila ng tensyon at panganib, napanood mismo sa GoPro footage kung paano niya naiwasan ang mga power lines, sasakyan at iba pang obstacles bago matagumpay na ilapag ang eroplano sa highway. Isipin mo yung adrenaline rush niya sa sandaling iyon. Matapos ang lahat ng iyon, walang nasaktan, walang nabangga, at pati ang sheriff ng bayan ay bumilib sa husay niya. Pero ang tanong, ikaw, sasakay ka ba ulit ng eroplano pagkatapos ng ganitong karanasan? Number eight. Pagbagsak ng nasusunog na eroplano. Ano ang pinaka nakakatakot na senaryo sa isang flight? Turbulence, engine failure, o kaya ay isang nagliliyab na eroplano sa himpapawid? Sa Moscow, Russia, noong twenty nineteen, isang Sukhoi Superjet one hundred ang nagdeklara ng distress call ilang minuto pa lang matapos ang paglipad nito mula Sheremetyevo Airport. Sa kasamaang palad, hindi na nito nagawang bumalik ng maayos at nang bumagsak ito sa runway, agad itong tinupok ng apoy. Ipinakita sa mga viral na video ang kakilakilabot na eksena. Isang sasakyang panghimpapawid na nilalamon ng apoy habang ang mga crew ay desperadong sinusubukang iligtas ang mga pasahero. Apatnapu't isa ang hindi pinalad sa trahedyang ito. Nakapanlulumong isipin na ilang segundo lang ang pagitan ng buhay at kamatayan sa ganitong sitwasyon. Pero ang pinaka-shocking, ang piloto, si Denis Evdokimov, ay kinasuhan ng kapabayaan matapos ang insidente. Ibig sabihin ba nito may pagkakamali sa kanyang ginawa o sadyang walang makakatalo sa bagsik ng isang nasusunog na eroplano? Number seven, nawawalang gulong habang lumilipad. Naranasan mo na bang mawalan ng isang tsinelas habang naglalakad? Hassle, di ba? Pero paano kung isang buong gulong ng eroplano ang mawala sa ere? Ito mismo ang nangyari sa isang flight mula Belize patungong Florida. Nasa ere pa lang, napansin na na ng piloto na may kakaibang vibration at nang kumpirmahin ito ng control tower matapos ang isang flyby maneuver, boom! Isa sa mga landing gears ang nawala.
Ito ang nakakabilib. Sa halip na magpanik, nagdesisyon ang piloto na magpalibot ng matagal sa himpapawid para masunog ang natitirang gasolina. Ang dahilan? Kapag bumagsak sila, mas kaunti ang fuel, mas mababa ang posibilidad ng sunog. Sa oras ng landing, bumagsak ang eroplano sa kaliwang bahagi, dahilan para lumabas ang mga nakakatakot na tilamsik ng apoy at spark mula sa bakal. Pero milagrosong walang nasaktan at ang eroplano mismo ay hindi nasunog. Pero ang tanong, paano kaya nawala ng gulong ang eroplano sa himpapawid? At higit sa lahat, sino kaya ang unang nakapansin? Ang piloto, ang control tower, o isang random na pasahero sa bintana na muntik ng mahimatay? Number six, landing. Dahil sa usok sa cabin. Ano ang gagawin mo kung biglang mapuno ng usok ang loob ng eroplano habang nasa taas ng ulap? Sisigaw? Magdadasal? O magpapanggap na cool lang kahit nanginginig na ang tuhod mo? Ganito mismo ang nangyari sa isang Boeing seven seventy-seven three hundred E R na papunta sana mula Hong Kong patungong Los Angeles. Nasa kalagitnaan ng biyahe ang eroplano nang biglang magpanik ang cabin crew. May usok na lumalabas sa cockpit area. Ang pasaherong si Ethan Williams mula U K naisip pang mag-vlog sa gitna ng kaguluhan. Kitang-kita sa kanyang video ang takbuhan ng mga flight attendant, ang mga babala sa speaker at ang mga pasahero na nagmamadaling isuot ang life vests. Teka lang, life vest? Oo, hindi lang basta emergency landing ang gagawin nila, posibleng water landing pa ito sa gitna ng karagatan. Sa kabutihang palad, nakahanap sila ng emergency landing spot sa Alaska at ligtas na nakababa ang lahat. Ang sanhi, isang sirang uh, cooling fan malapit sa cargo area. Pero kahit naayos na ito, hinding-hindi na malilimutan ng mga pasahero ang nakakatakot na sandaling yon. Number five, pagbagsak. Dahil sa naubos na gasolina. Kung may top list ng pinakapaboritong pagkakamali ng mga piloto, siguro nasa taas nito ang hindi pagsukat ng tamang dami ng gasolina. Isipin mo ato, lumilipad ka sa himpapawid, pakiramdam mo ay isa kang tunay na captain. Tapos biglang mapansin mo na pulang-pula na ang fuel gauge.
at nasa ere ka pa. Ganitong ganito ang nangyari sa isang small aircraft pilot sa Knoxville, Tennessee noong twenty twenty. Dahil sa maling kalkulasyon, biglang naubusan ng gasolina ang eroplano sa gitna ng biyahe. Pero imbes na magpanik, ginamit ng piloto ang natitirang altitude para humanap ng ligtas na landing spot at ang napili niyang destinasyon, isang highway na may sasakyan pang dumadaan. Sa sobrang swerte o galing, naidaos niya ang emergency landing nang walang natamaan na kotse o nasaktan na tao. Pero ang nakakahiya, kailangan niyang maghintay ng kaibigan na magdadala ng gasolina sa highway para lang makalipad ulit. Kung ikaw ang driver na dumaan sa highway na yon, anong mararamdaman mo? Matatawa o matatakot na baka sa susunod, ibang eroplano naman ang bumagsak sa daan? Number four. Landing. Dahil sa sira ang clutch ng gulong. Kapag may sira ang sasakyan mo, pwede mong igilid at tawagan ang mekaniko. Pero paano kung nasa himpapawid ka at biglang hindi na bumaba ang landing gear mo? Ito ang kinaharap ng isang piloto sa Aldinga Airfield, south of Adelaide, Australia noong late twenty twenty-two. Lumilipad siya gamit ang Beech E fifty-five Baron, isang matibay pero maliit na eroplano nang mapansin niyang ayaw gumana ang clutch ng landing gear. Ibig sabihin, hindi niya maibaba ang mga gulong. Ano ang ginawa niya? Nagpalibot siya ng halos dalawang oras sa himpapawid para maubos ang karamihan ng fuel. Isang matalinong hakbang para maiwasan ang sunog sa paglapag. Tatlong fire trucks at pulis ang naghihintay sa airstrip, ready kung sakaling hindi magtagumpay ang kanyang landing. Nang dumating na ang sandali ng katapangan, ibinaba ng piloto ang eroplano ng walang gulong. Dumulas ito sa lupa na parang isang higanting bakal na nagkikiskisan sa simento. Ang tunog, nakakapanindig balahibo, pero sa milagrosong paraan, tumigil ang eroplano ng buo, walang sumabog at ang piloto, walang kahit anong galos. Agad siyang lumabas sa eroplano at nagdeklara, "I'm fine!" Kung ganito ka kahusay magpalapag ng eroplano, parang pwede ka nang maging bida sa isang action movie. Number three, landing na may sirang landing gear. Alam mo bang minsan, isang maliit na piraso lang ng bakal ang maaaring maging dahilan ng isang aviation disaster? Ito ang nangyari sa JetBlue Flight two ninety-two noong twenty twenty-five.
Nagsimula ang lahat bilang isang normal na biyahe mula Burbank patungong New York hanggang sa mapansin ng flight crew na may mali sa nose landing gear. Hindi ito ma-retract at nakatagilid ito ng ninety degrees sa kaliwa. Dahil dito, hindi sila maaaring lumapag ng normal. Kaya ano ang solusyon? Lumipad sila ng matagal sa kalangitan, gumagawa ng figure eights para masunog ang sobrang fuel. Isipin mo, to, ikaw, isang pasahero, nagtataka kung bakit ang tagal niyong nasa ere, tapos biglang malalaman mong may sira ang gulong ng eroplano mo. Pagkatapos ng mahabang paghahanda, dumating na ang sandali ng paglapag. Dahan-dahang ibinaba ang eroplano, bumagsak ang ilong nito sa runway at boom! Sumabog ang nose landing gear tires! Pero sa halip na isang trahedya, walang nasaktan at ligtas na lumabas ang lahat. Number two. Eroplanong lumapag sa truck. Kapag may sira ang landing gear ng eroplano, kadalasan ay emergency landing agad ang solusyon. Pero paano kung may lumusob na truck para saluhin ang eroplano? Sa isang video na kumalat noong twenty eleven, isang eroplano ang papalapag sa isang paliparan nang biglang sumulpot ang isang Nissan Frontier pickup truck, tumakbo sa ilalim ng eroplano at sinalo ang ilong nito sa truck bed. Mukhang isang eksena sa Fast and Furious, di ba? Naiwasan ang crash at ligtas na lumapag ang eroplano. Pero teka, hindi ito totoo. Ang video ay isang matalinong promotional stunt lang ng Nissan. Maraming tao ang naloko at namangha sa balitang ito na kalaunan ay napatunayang isa palang advertisement. Isipin mo na lang kung nangyari ito sa totoong buhay. Isang mekaniko, nagmamaneho ng pickup, biglang nagdesisyong maging bayani at sumugod sa runway para sagipin ang isang bumabagsak na eroplano. Ang tanong, ikaw ba, papayag kang ikaw ang magmaneho ng truck sa ganitong sitwasyon? Number one. Ang helicopter na bumagsak sa eroplano. Paano kung habang lumilipad ka, biglang may isa pang sasakyang panghimpapawid na bumangga sa saiso? Ito mismo ang nangyari sa isang Cessna one hundred eighty-five sa Fort McMurray, Canada. Ang eroplano ay mukhang normal lang sa ere hanggang sa may mga piraso ng ibang eroplano na nakasabit dito. Ang dahilan, nagbanggaan ito sa isang Cessna one hundred seventy-two sa himpapawid. Matapos ang matinding salpukan, ang Cessna one hundred eighty-five Ay nagawang makalapag ng emergency at makikita sa video ang piloto na tumatakbo palayo sa eroplano niya, tila hindi makapaniwala sa nangyari. Pero ang mas malungkot, ang Cessna one hundred seventy-two na kanyang nakabanggaan ay hindi na nakaligtas. Matapos ang pagsisiyasat, natuklasan na hindi nakita ng dalawang eroplano ang isa't isa dahil sa anggulo ng araw at sa limitasyon ng visual flight rules. Nakakatakot isipin na isang maling liko lang sa himpapawid ay maaaring maging dahilan ng isang trahedya. Isipin mo, walang traffic lights sa ere, kaya kailangang umasa ang mga piloto sa kanilang mata at instincts. Kaya kung ikaw ang piloto, paano mo iiwasan ang isang hindi inaasahang salpukan sa ulap?